So guys, laspag na ako pero okay lang kasi ang pugi ko talaga. Guys, may importante tayong tanong ngayon. At may lesson tayong bakit ka nagbabike?
Ilaw dun sa sentro.
Sa Ilaga na kami guys. Nategi-tegi na ako. Gusto ko nang, gusto ko nang sumakay. Gusto, gusto ko nang sumakay. Sasakay na kami. Guys, magpe-pray na kami ng may masakyan.
Sige, ingat ka rin.
Bye sir.
Uh, three oh five. Andito na kami sa seven eleven. Kakaroon kasi ng endurance ride. Good morning mga boss. Biyahe tayo ngayon pa Santiago Loop. So nasa mga three hundred kilometers yan. Hindi ko sinabi kay Bing. Baka mawalan siya ng ano eh, gana. So three hundred kilometers po, endurance ride. Sana makasurvive. So after fifty kilometers, stop over tayo dito sa may seven eleven ulit ng Quezon. Ayun mga boss, nandito na tayo banda sa may uh, Quezon Isabela. Halos mga sixty kilometers na po yung naitakbo. So meron pong sumamang bata na medyo problemado dahil uh, nagka-cramps na, fifty kilometers pa lang. Lumalabas na po si Haring Araw at dito tayo dumadaan ngayon sa bagong tulay ng Roxas Isabela. Another stopover. Nangyari?
Okay na okay. <laughs> Kaya pa.
Nangyari?
Laspag na guys.
Mga R B, hindi nagpapaawat. Papangit nyo.
Sabi mo, idol. Shoutout mo yung jowa mo. Shoutout kay Kuya Jericho, iniram ko yung jersey niya. Baka nakanaka daw may pag-uwi niya. Ano sasabi mo? Masasabi mo, idol?
Laspag na.
Ah, laspag.
Mga naka-R B, umawat naman kayo.
Mukha pa na laspag, yan po. Idol. Sasabi mo, idol.
Walang tulin na na.
Shout out kay Romnick.
Okay. Wala na talaga.
Hey. Shout out kay Romnick, Bestie, Budol.
Kaya babawas pa na, log.
Maggulaw tayo.
Si Sam kasi, banat ng banat.
Ay, hindi ako yun.
Shout out.
Shout out kay.
Shout out kay Rilda.
Pwede na. Yung mga bata natin nakakain na ng lugaw. Nasa ano na tayo, seventy-five kilometers away. So meron pa tayong uh, one hundred twenty-five. Ay hindi, two hundred twenty-five kilometers pa mga boss. Kasi ang Santiago, Tuguegarao to Santiago is one fifty. So seventy-five pa lang yung nabiyahe natin.
Eh, alam nyo ba? Groggy na ako. Shout out kay ganun. Secret! San? Alam nyo ba, laspag na ako guys. Kargahan kanina, walang tigil.
Tara guys, steady na tayo.
Tegi na tayo. Sana naman sabi mo sa kargahan kanina?
Ha? Nakakalaspag.
Nakakalaspag. Yan o, lakas din yan o.
Bus tayo guys. Nagme-maintain sila ng fifty kanina. Kalas tayo guys.
Wala, di ko kaya kanina guys. Palong-palo sila kanina. Sila no? Shout out. Shout out sa'yo.
Budol niyo kami, binudol niyo kami.
Sino yan, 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 yan.
Shout out sa pinsan ko dyan, Taiwan.
Shout out kay ganun. Secret! <laughs>
Shout out. Shout out sa maganda akong girlfriend. Pinayagan ako.
Hey! Shout out kay Romnick, putang ina mo, di ka gising!
Stop over dahil merong mechanical problem. Ayun o.
Ticket.
Ano yan? Tubig? Apo, tinubig.
Hello sir!
Oh, dapat pagalitan mo yung mga yun. Gusto ko nga sigawan eh.
Malap, malap, malapit na silang mapektusan sa akin sir.
Ganyan po kabait yung coach ng uh, Team Tuguegarao mga boss. Uh, napaka-supportive si Coach Nico. Mga boss, nandito na tayo sa Santiago, one hundred fifty kilometers. Dito tayo ngayon iikot. <laughs> Ano? Sabi yung mantika oh.
Kalahati lang din ang dapat mo.
Sabaw nga din po.
Ano masasabi mo?
Laspag na ako.
Laspag na? Saan na to? Santiago na to, no? Sa Santiago. Ano, Sol? Kaya pa, Sol?
Shout out sa kanin. Shout out sa kanin. Yan.
Hello, shout out. Shout out kay Ken.
Kaya mo ba?
Kaya pa.
Kaya pa.
Kaya pa.
Out sa ex ni Lance dyan, kay... Kay Roxanne. Roxanne. Namimiss ka na daw ni Lance.
<laughs> So, ito guys, nandito kami sa City of Santiago. So, we are going to looping the Santiago Loop. And we are gonna biking there. We are now, ano pa we? We are now heading ed, heading home, and we are we are halfway through our road trip.
So, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa may Santiago mga idol. Ayan na. Last bag na.
Natulog na lang sana ako.
Anong masasabi mo?
Wala, wala, wala.
Alam mo kung bakit?
Mabait na siya.
Alam mo kung bakit ako nagbabike? Alam mo bakit?
Kasi wala lang.
Sayang ang upgrade!
Nasa Santiago na kami kasi ang pugi ko talaga. Ay, nako.
Shout out sa'yo. Shout out kay Secret. Laspag na ako guys. Ito, the weekend. Kailangan mo ko concert.
Na-postpone. Nasa Santiago na tayo ngayon. Namatay.
Ganyan talaga po. Wala.
Bakit? Laspag ako guys.
Bye-bye guys.
Guys, laspag na sila. It's eleven oh eight in the after, eh, in the lunch time. Laspag na sila guys. Puro saging, oy, magtira kayo, huwag kayo gogog ah. Ako na, ako na.
Ay, kunin mo ang buwasan.
I need flowers. I love banana guys. Laspag na sila guys.
Ay guys, parang may matay na ako. Sarap pagkain ko guys oh.
Ito ang sagot sa last pack mo.
Shout out.
Nandito na tayo sa Ilagan mga boss. Marami na pong hindi nakakasabay. Sumabay na lang ako kay Bing kasi walang nagbabantay sa kanya. Nauna kasi siya.
Wala na sir, last pag na.
Laspag na, kalas, Cramps.
Kalas, cramps.
Ano ba? Wala na tubig.
Wala pong tubig.
Hindi ko na kaya. Sigka-truck na ako. Lagot sa kay kuya mo. Ba't mo kasi hiniram yung jersey niya? Huwag mo busin sa akin.
Oy, Sir Jack! Yung banner na ito gagawin nyo!
Saan? Sino gusto mo i-shout out ko?
Sa Tegi.
Sa Tegi. Shout out.
Ayoko na.
Ayaw mo na. Ayaw mo.
Punta na kami ng Cabagan mga boss. Last forty kilometers out of two hundred seventy.
Bang! Ala! Hindi na. Thank you so much sa mga nakasama namin ngayon, guys. Especially, especially si Coach Nico na, na umaalalay sa mga riders. And special thanks sa ano, sa mga trunkeristo na nagtrangko sa amin. Pati kay Daddy na taga-sweep. Sweeper siya, guys, kasi meron na si, si Coach Nico sa harapan. So yan guys, pauwi na kami. Ah, uh, siguro mauna na rin kami kasi hinahanap na kami ni Mudrako. So grabe, three o'clock ng umaga kami. Actually, mga four o'clock na kami nag-jump off kasi medyo na late. So, nakarating kami sa Santiago ng um, mga nine, nine kineme. Pero yun, tapos, umalis kami mga ten sa Santiago. Nakauwi kami, nakarating kami ngayon ng magpo four na. So, matinding ride to, guys. Grabe ang init! Lalo na sa Tumauini, open field kasi sobrang init. Tapos, pumapatak ng mga, may mga forty plus yung degrees Celsius namin, guys. So, yun, guys. Shout out sa lahat na nanonood, guys. Thank you so much for watching. Saka ano pala, sayang hindi ko nasabihan si, si Sir Hoa. Hindi ko nasabihan si Sir Hoa na pupunta kami dito. Ay, napu-, na, na, dumaan kami sa kanila, sa Roxas. Next time, sabihin ko sa'yo, Sir Hoa, pag magra-ride kami.
Mga boss, natapos din Santiago Loop. Pero si Bing lang ang nakatapos, ako hindi.
Ano masasabi mo, Bing, sa ginawa mo? Layo nun.
Okay lang.
Mahirap?
Medyo.
Hi guys, ako'y magpapaliwanag dahil hindi nakasama <clears throat> sa Santiago Loop. May exam tayo ng ano guys, ng R O T C. Sana all naka Santiago Loop. Hanggang Tumauini lang tayo guys, sundo-sundo. Laspag, laspag. Sikan, sikan si Jerome guys. Lakas si Jerome. Laspag, laspag. Laspag. <laughs> Mas inuna ang exam ng R O T C kaysa sa bike talaga. Talaga guys, oh. Ano sasabi mo, Rom?
Wala.
Tayo ay nagsundo lang.
Ah, sundo-sundo lang.
Budol, budol. Sundo-sundo lang.
Kasi late na gising eh.
Ano sasabi nyo guys? Ape, ape, ape. <laughs> Tali. Bye.